Ramdam na sa mga bus terminal ang bugso ng mga pasahero na babiyahe sa mga probinsya para sa mahal na araw, kabilang na itong Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Dahil sa dami ng biyahero, may ilan na nakaupo na sa lapag o sa kanilang dalang gamit habang naghihintay ng bus. Isa na rito ang teacher na si Maiden Divina na uuwing Sorsogon.
Wala nang space eh. So gawa na lang ng paraan para maging komportable din yung pag-aantay sa bus.
May mga parte rin ng terminal na ramdam ang init kahit may aircon.
Medyo mainit din kasi maano naman ang anong panahon. Kasi sa dami ng tao, siyempre, mainit talaga.
Para sa iba, ayos lang maghintay ng ilang oras sa terminal dahil komportable anila rito. Kabilang dyan ang isang pasahero pa Albay na susulitin ang mahal na araw kasama ang kanyang pamilya.
Siguro papasyalan namin yung mga side ng tatay ko para parang reunion na rin, magkita-kita.
Fully booked na ang karamihan ng biyahe pa Bicol at ilang biyahe pa Norte at papuntang Visayas at Mindanao. Naglaan ng extra trips para makasakay ang mga pasahero. As of four P M, umabot na sa one hundred twenty-seven thousand ang mga biyaherong nagtungo sa P I T X. Inaasahang aabot ng two hundred thousand ang mga pasahero rito. Paalala sa mga biyahero, bawal magdala ng mga matatalim at flammable na gamit. Kukumpiskahin yan sa pagpasok ng terminal. Samantala, nagtiyaga ang mga pasahero sa mahabang pila sa mga bus terminal sa Cubao sa Quezon City sa gitna ng mainit na panahon. Karamihan ng mga biyahero rito ay papuntang norte. Ngayong Miyerkules Santo, bumuhos ang mga pasahero dahil ito ang huling araw bago ang long weekend para sa paggunita ng Semana Santa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.